Ikaw ba ay single or in a relationship?
Nice to meet you again, Carla. Okay.
Ano bang mapaparites mo?
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat guys. At bago po tayo magsimula mga Kalingap ay panoorin nyo muna po ito. Ito po ang official YouTube channel po ni Kalingap Rab. Ito naman po ang kanyang pangalawang YouTube channel. At ito naman po ang kanyang official Facebook page. Ayan po, bukod po sa mga yan mga Kalingap ay wala na pong ibang YouTube channel at Facebook page po si Kalingap Rab. Kaya mag-ingat po tayo mga Kalingap sa pagtangkilik, pag-like, pag-follow ng mga peking gumagaya ng pangalan ni Kalingap Rab sa Facebook po. Ano, tandaan po natin ang official Facebook page lang po ni Kalingap Rab ay may 2.1 million followers at ang kanya pong YouTube channel mga Kalingap ay halos po 2.5 million subscriber at yung isa naman po mga Kalingap, yung Rab Matubang Vlogs. Yan lang po mga Kalingap ang official YouTube at Facebook po ni Kalingap Rab. Ngayong araw mga Kalingap ay bibigyan po natin ng reaction video yung pong Marites o Parites po ni Kalingap Dan tungkol po mga Kalingap kay paring Jomar o kay Kalingap Jomar mga Kalingap, kung saan po alam naman po natin na siya po yung bagong leading man ng Team Kalingap sa binubuong love team po na CarlJom. Kasama po dyan ang bagong beneficiaries po ng Team Kalingap, ang ating puto vendor na si Carla mga Kalingap, kung saan talaga naman mga Kalingap nakakakilig, nakakaaliw at nakakabigay ng good vibes sa ating mga manonood ng Team Kalingap. At ngayon nga po, papanoorin po natin ano nga ba itong Parites at Marites na ito ni Kalingap Dan tungkol po kay paring Jomar o kay Kalingap Jomar. So tara, panoorin na po natin in 5, 4, 3, 2.
Eh, Gilo, ano bang kwento dito? First time ko lang eh.
Ha?
First time ko lang kasi.
Punta mo dito?
Ano bang mapaparites mo?
Nabalitaan ko na si Jomar. Si Jomar.
Ano?
Parang may nararamdaman niya dito. Dito. Ewan ko kung sino balita ko maganda itong babae.
Ah, first time mo rin ba?
Hindi naman.
Ah.
Kaso alam ko, nakita ko na na maganda ito. Si Carla.
Oh, kinakabahan si Jomar.
Si Carla daw. Oh, kinakabahan. Kaso lang bro, may atraso si Jomar.
Ano yan?
May utang siya na puto.
Hindi, balita ko nagbayad na ng dinuguan.
Dinuguan?
Oo, nagbayad na.
Ah, kasi nung punta niya una dito, wala siyang pambayad. Kaya yun yung utang niya kay Carla.
So tingnan natin anong gagawin niya ngayon. Balita ko mahilig bumanat si Jomar.
Tignan natin. Ha?
Mahilig mag-pick up line. ABS-CBN ka ba?
Oh, bakit?
Kasi gusto na kita maging kapamilya.
Tignan natin mamaya kapag ano ang May babanat niya kay Carla.
Isipin mo na lang, maging motivation mo siguro yung pangarap mo at lalo-lalo na pangarap mo sa pamilya mo. So, yun na lang siguro ang isipin mo para ito sa pamilya mo. Okay ba tayo? Okay?
Grabe yung pawis ni Jomar.
Pinagpawisan.
Alam natin mainit pero iba yung pawis niya, doble.
Pares na yung pawisan niya eh.
Doble yung pawis.
Pawis na pawis sa
Grabe.
Hindi ako. Ano ba kung ano yun?
Medyo naman sabihin ako.
Ano sasabi mo?
Nagamit na naman ang aking kilig ng ngiti. Dahil kinilig ako dun sa loob.
Oh. Kanina?
Napangiti na naman ako.
Ay, grabe.
Nahuli ako ni Rab.
Nahuli ka. Nakuha yung ngiti mo na naman.
Nakuha yung ngiti ko.
Ano bang
Grabe ba naman kasi mga banat ni Jomar, may pa-English-English pa.
Jomar? Wow.
May pa-deep breath, deep breath pa.
<laughs> Nakakakilig naman talaga.
Nagginto.
Ha?
Nagginto.
Sumayo pa sa loob?
Sumayaw ng ginto.
Ay, grabe. Yun yung pangmalakasan niya bro.
Pangmalakasan. So, good morning, Kuya Jomar.
Good morning po, Kalingap Dan.
So, kamusta ka na?
Okay lang din naman ako. Goods lang.
So Kuya Jomar, gusto lang kitang ma-interview para mas makilala ka ng mga viewers at supporters ng Kalingap at syempre sa mga nagtatanong about sa'yo.
Ah, okay.
So, Kuya Jomar, ikaw ba ay single or in a relationship?
Thank you. Single po tayo ngayon po, mga Kalingap.
You know, maraming matutuwa niyan sa mga nagkakakrush po kay Kuya Jomar.
Nako.
Siya po ay single. Ikaw, ano ang actions mo sa mga natanggap mong bashing or ano yung gusto mong ipakita sa kanila?
Action? Action ano? Paano po ba? Kasi iniintindi ko rin naman. Yung minsan kasi di mo rin kasi alam kung bashing ba yung or constructive criticism.
Oo.
Magkaiba kasi yun.
Tama.
So depende sa atin. Kung yung isang comment kasi is para din naman sa for the betterment ng aking sarili, tinitake ko siya as positive.
Mm.
Pero yung isa kasi na mababasa mo is pure bashing talaga na below the belt na, yung medyo personal yung atake.
Tama.
Yun is, minsan nga dinidelete ko na lang, nire-remove ko na lang sa comment.
Pero naapektuhan ka personally, parang anong nararamdaman mo? Parang tinatamad ka na bang maging vlogger?
Okay. Oo.
<laughs>
Personally, actually recently po mga kalingap, naapektuhan din ako kahit papano. Kung mapapansin niyo po, lately, hindi ako nakapag-live, hindi ako nakapag-upload ng ilang days kasi yun nga po is parang ano po ba, tinatamaan din yung ano, And yung mental health, oh, medyo ano din talaga apektado.
Ang mental health mo?
So yun po mga kalingap.
So, paano mo pinaghahandaan yan, Kuya Jomar? Ngayon, ikaw ay isa na magiging leading man. Ang pagiging KRT Boys mo ba na ikaw ay isang backup ni Edu noon, nakatulong ba yun?
Ay, nako.
May mga natutunan ka ba doon?
<laughs> Meron din naman kahit papaano.
<laughs> Siyempre, di ba nandun rin kayo na may eksena?
<laughs> May eksena. Ang natutunan ko din kung Kalingap Dan, dapat lagi kang ready.
So, yon.
Kasi di natin alam, on that scene, bigla kang tatawagin. Dapat mabilis yung isip mo, mabilis kang mag-isip ng idea. Oo, kasi kadalasan po mga kalingap, on the spot po yung mga nangyayari.
Okay. Okay. Eh, paano yan ngayon, Kuya Jomar, na ang dating ikaw ang taga-backup, ngayon ikaw na ang leader? May mga ikaw na ang merong mga ano, KRT Boys.
Parang big part sa ano ang tawag dyan. Basta masaya lang, ayun lang inisip ko, enjoy na lang natin mga kalingap. As long as makapagbigay tayo ng good vibes sa tao.
Mga Kalingap, talaga naman na good vibes mga Kalingap ang interview at yung mga behind the scenes po ni Kalingap Dan tungkol po sa love team na CarlJom. Kung saan po kitang-kita naman po natin mga Kalingap na habang nasa behind the scene po mga Kalingap ang ating mga kasamahan sa K-Boys ay hindi maitago po ang kanilang kilig at excitement sa love team po na Carla and Jomar mga Kalingap. At doon nga rin po mga Kalingap ay nakita rin po natin mga Kalingap sa video clip na pinakita natin yung po sayaw ni Kalingap Jomar mga Kalingap ng Ginto, kung saan alam naman po natin na doon po siya unang nakilala talaga. Signature dance po nilang yun na kasama ang kanyang KRT Boys mga Kalingap. At doon nga po mga Kalingap, nagkaroon din po ng kapanayam o na pagkakataong interviewin po ni Kalingap Dan si Kalingap Jomar. At doon nga po nalaman po natin ang good news para po sa mga lahat ng sumusuporta sa love team, sa bagong love team na ito, ay single po si Kalingap Jomar mga Kalingap. Yan po mga Kalingap, ano. So pwedeng pwede at available na available talaga si Kalingap Jomar kung kanino siya ilalove team ng Team Kalingap ni Kalingap Rab. At yun nga mga Kalingap, napanood din po natin mga Kalingap na nung mga nakaraang araw po pala, nakaraang linggo, ay dumaan din po sa matinding pangbabash po ito si Kalingap Jomar. Kaya po nagkaroon po ng epekto sa kanyang pag-upload, sa kanyang pagla-live. At sabi nga po nagkaroon din po ng epekto sa kanyang mental health mga Kalingap, kung saan may mga bashers po na below the belt kung tumira mga Kalingap. So yun nga po, sana po hindi naman po ito pag-umpisahan ng mga paninira sa ating mga love team na nagbibigay lamang po ng good vibes, ng kasiyahan at ng aliw sa lahat po ng manonood at tumutulong din po sa ating mga beneficiaries at lalong-lalo na nakakaagapay po ni Kalingap Rab sa pagtulong. So iwasan po natin mga Kalingap ulit ang pambabash, huwag na po nating simulan muli. Huwag po tayong mag-umpisa ng gulo, ng pambabash at ng ingay na naman mga Kalingap. Tama na po ang ingay, tama na po ang pambabash, tama na po ang away. Good vibes na lang po tayo mga Kalingap at suportahan lang po natin ang buong Team Kalingap sa mga ginagawang pagtulong sa lahat ng beneficiaries at mga kababayan nating nangangailangan. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Patuloy po natin suportahan Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab at lahat po ng kasamahan namin sa Kalingap. At huwag niyo rin pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, Dance.